Hello guys, dito ako sa palengke. Maraming tao ngayon kasi tiglamig na. Kasi dati, konti lang ang nagbibenta dito. Yan, may mga talong, sitaw, yan, kalabasa, talong oh, yan, okra, talong. Yan, mura lang yan, mga mura lang dito. Daming tao. Offer, offer daw. Maraming tao oh. Offer daw, offer, offer. Yan oh. Oh, may ano pa, may gabi, may gabi pa guys oh. Yan, gabi. Malaki ng Shopee oh. Yan. Tapos cucumber. Yan, may meron pang ano, ah, uh, ano tawag yan? Ah, uh, may kangkong pa dito. Daming tao. Isdang isda oh. Medyo mahal. One dinar.
আমার এমনি আটটার number আছে, আমার এমনি বেশি
Maganda sa bawan to oh.
এমনি বেশি গেছি আর আটটা জানি।
How much this one?
এটা দুইটা একদিন আর পাঁচ রুপিয়া।
eight hundred?
হ্যাঁ, একদিন আর পাঁচ রুপিয়া।
Ah, two piece eight hundred?
হুম, দুই এক একদিন আর মালুম, একদিন আর পাঁচ রুপিয়া।
eight hundred? eight hundred?
ও কই দিয়েছেন দুইটা একদিনের একদিনের পাঁচ টাকা।
eight hundred?
One dinar five hundred.
Ah, two piece.
Two piece.
Okay, okay.
দেখা
Lala. Ah. <laughs> Ang hirap kasi hindi siya marunong mag-English. Ako din. Yan. Daming tao. You know, tingnan niyo guys. Ganyan dito pag Friday dito sa may alley. Yan, yun. Ganon dito pag alley, pag Friday guys, maraming tao dyan, mga mga Bangladesh nagtitinda dyan. At ito, sari dito nagtitinda, may mga gulay, prutas. At dito merong ditong Georgia. Dito ako bibili. Ah, tingnan ko muna yung resibo ko. Ito, four piece parsley. Okay. Yan, ganda.
Four piece. Ito. Four piece. How much one piece?
Two piece one hundred.
one hundred. Ito, Jojo. Hmm? four hundred. Two piece. Yep, nice. Ah, kurang. Itong Jerjer guys, yung paborito na paborito ko. Yan. Yan. Apat yan na apat, four hundred eh. Yan, only two hundred lang. Yan. Yan. Yan lang guys ang bibiliin ko. Dito ako bumibili dati. Ganda mga prutas guys. Ito ang paborito ng mga ibang lahi. Yan. Ganda mga prutas oh. Doon. eight piece, two dinar, ah, two hundred?
Yeah.
Okay.
Ten piece two hundred.
Two, uh, ten piece, two hundred? I put two eh. I put two eh. Okay. How much all?
Five hundred.
Yeah. Yan. Balik na tayo guys. Sabi ko, daming tao doon, no? Daming tao doon guys. Oh. Tapos umuulan pa. Umuulan pa. Sarap magsabaw ngayon. Hanap tayo ng pwede sabawan guys. Na isda. Hanap tayo ng jerder na maganda. Maganda dito mamalengke guys kasi sari-sari ang sari-sari yung nagbibinta. Kamatis. <laughs> Kamatis. Yun na, ito maganda. Wow ako. Sana dito lang ako kumuha kanina. Pero pareho din.
Ganda oh. Yan. Mga mura na to guys. Masarap. At ah, gutom pa. Ito. Dito lang yan sa ali. Yan. Yan. Medyo traffic oh. Ito ang paborito ko guys. Georgia. Masarap to. Only four hundred, ah, one hundred. Four piece na? No, no, it's okay. No, no. Okay, sir. Ilagay ko na dito guys sa, sa supot ko. Yan. Okay, test na ako. Gandang dito isda oh. Bumili ako dito dati kasi lubok eh. Lubok oh. Mata lang maganda. Pangit sa bawan dati. Na tayo. Ang ulan. Ah, ano na panahon no? Pero hanggang lang yan ngayon, mga alas nuwebe, alas diyes, wala na yan. Hanap tayo ng isda na maganda guys. Dito may isda dito eh. Yan, dito may isda dito. Bibili tayo dito ng isda kung mayroong mura. Saka mayroong talong dyan oh. Wow, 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 wow. Yan maganda sana. Oh, yung sabawan. Doon ako bibili. Try natin guys, bibili tayo ng five hundred fils na yung isda. Tapos tapos bibili tayo ng yung parang kulitis na walang tinik. May kulitis dito na walang kamatayan eh. Walang tinik yun. Masarap yun. Tingnan nyo na. Dami, daming dito bumibili pag ano Friday kasi marami dito mga ibang lahi, sari-sari. Mga Pakistan, Indian, Bangladesh, Bengali. Yan. Mga Bahraini din, pati mga Pinoy din. Lahat ng lahi nandito minsan.
Hindi naman lahat-lahat. Pero isa kasi makita ko dito eh. Kaya subukan natin. Bibili tayo na yung isda na pareho sa atin sa Pinas. Bibili tayo ng five hundred pesos guys kung payag siya. Kasi one dinar yung kilo eh. Yan. Sarap ng gulay oh. Can I buy half kilo? Half kilo? Oh. Half kilo lang guys oh. Sarap. Pang Pilipino na ano to.
More than half kilo habibi.
Small, small. Half kilo. Thank you. Sarap to. Sarap to sa bawan. Tapos bibili tayo ng ano guys. Bibili tayo ng kulitis na walang kamatayan. <laughs> Ago, grabe ang gulo. Ang daming tao kasi. Ah, umuulan pa. Tingnan niyo ang lupa oh. Hanap tayo ng wala na. Yung kulitis na walang kamatayan. Ano bang magandang sagol dito sa ano, latoy? Ay, latoy? Pwede ba latoy? Hindi tayo ng latoy guys, two hundred. <laughs> Wala na. Yan. Kala ko away na. Bakit kasi kulitis na walang kamatayan guys kasi matanda na. Ang laki ng sapi oh. Ito may hindi ko kalubay. Ito ang pangit ng ano. Walang kamatayan. <laughs> Pangit na walang kamatayan. Ay. Ano ba maganda ang sabawan, guys? Ito, kulitis to. Kulitis to na kulay, ano. Yan. Maganda to. Walang kamatayan na kulitis yan. Ano na lang bibili natin, guys? Latoy at saka talong. Yan ang talong.
হ্যাঁ ভাই, loan loan.
Wang wang ke ay sige. Tating ting. Kain kain se. Namusti ke. Ito talong, oh. Konti lang bilhin natin, guys. How much kilo?
Ay, one B D.
One B D?
One kilo. Ay, fresh.
Yeah, yeah. Yun.
Dinar, dinar.
Dami, mahal. Hindi naman mahal. Hindi naman namin maubos yan. Ito sana, oh. Kaso lang. Ito yung kangkong na ano, walang kamatayan. Kulitis na walang kamatayan to eh. Ito. Pwede ito. Yan. Yan. How much is one?
Huh?
How much?
Five hundred. Two piece, two, two hundred. Five piece.
Huh? Two hundred, five piece?
Five piece, five piece. One, two, three, four, five. Two hundred.
two hundred?
Hey.
Give me again.
Ten hundred, huh?
Oh. Big, big, you have big.
Big, big.
Yeah.
আচ্ছা, বড়টা নি বলো, বড়টা।
Yeah.
Yeah, change. Sa change big ha. Okay. So guys, bumili na tayo ng ng ano, kulitis. Kulitis tawag dito eh. Thank you. Yan. four hundred. four hundred pesos, ah, forty uh, akon sa atin. Ang bili ko forty pesos. Ah, hindi. Mahigit parang mahal siya, mahal. Mahal siya dito guys, <laughs> mahal. Mahal yung gulay dito. Yung kulitis kasi, ay hindi, kasi marami naman eh. Mura lang kasi marami naman siya. Kulitis na walang kamatayan. Uwi na tayo guys, punta na tayo sa sasakyan. Kasi hapon, ano, mula na. Nahintay na yung <laughs> chip walk ko doon. Gutom na ako, wala pa akong kain. Mga insan. Yan mga insan. Sarap tong binili ko eh, isda insan. Sa Pinas galing to. Yan ang maganda sana yan, pero alam ko yan, lubok yan insan. Okay mga insan. Dito na tayo insan. Gutom na ako insan. Oh my God. Whew. Bye mga insan. Babo.